Ngayong araw, isang mainit na balita ang muling gumigising sa kaisipan ng milyon-milyong Pilipino, lalo na ang mga senior citizens at ang kanilang mga pamilya. Isa itong panukalang matagal nang hinihintay, paulit-ulit nang ipinangako, at ngayon, tila may konkretong direksyon na, ang Universal Pension para sa lahat ng matatandang Pilipino, isang buwanang halagang ₱6,100, na walang pinipiling estado sa buhay, trabaho noon, o kasalukuyang kinikita. Hindi na kailangang naging miyembro ng NAS, GSIS, o anumang formal na institusyon. Pantay-pantay. Isa lang ang tanong ng marami, totoo ba ito? Kailan ito maipapatupad? At sino ang tunay na makikinabang? Maraming taon na nating naririnig ang mga panukala hinggil sa Universal Social Pension. Sa tuwing may eleksyon, may nangangakong ipaglalaban ito. Sa tuwing may budget deliberation, napapagitna ito sa diskusyon. Pero gaya ng maraming pangakong politikal, laging naiiwan sa papel. Ang totoo, ayon sa datos ng Philippine Statistics Authority, higit 75% ng matatandang Pilipino ay walang regular na pensyon. Ulila sa sistema. Umaasa sa anak. Kumakapit sa limos. Sa mga lugar tulad ng Eastern Samar, Lanao del Sur, at Basilan, may mga senior na nabubuhay sa halos ₱5 sa isang araw. Iyon ay mas mababa pa kaysa sa presyo ng sardinas. Ang tanong, makatarungan ba ito sa mga taong nagbuwis ng oras, pawis, at lakas sa pagbuo ng bansang ito? Kaya naman nitong unang bahagi ng taon, biglang lumutang ang panukalang Universal Social Pension na inihain sa Kongreso. Ang House Bill No. 8070, o kilala rin bilang Expanded Senior Citizens Act, ay muling binuhay ng ilang mambabatas, sa pangunguna ni Representative Rodolfo Ordanes ng Senior Citizens Party List. Sa ilalim ng panukalang ito, lahat ng Pilipinong senior citizen, walang pinipiling estado, ay tatanggap ng buwanang ₱6,100. Ito ay karagdagan sa kasalukuyang 500 pisong social pension na ibinibigay sa mga itinuturing na indigent o lubhang mahihirap lamang. Ngayon, hindi ito basta pangako lang. May timeline na. Ayon sa deliberasyon ng House Committee on Appropriations nitong Hulyo taong 2025, target ng mga mambabatas na maisabatas ito bago matapos ang taon. Ibig sabihin, kung susundin ang takbo ng proseso, maaring maisama na sa budget ng General Appropriations Act para sa taong 2026 ang pondo para sa Universal Pension. Kapag nangyari ito, ang unang bugso ng ayuda ay maaaring magsimula sa unang quarter ng susunod na taon, bandang Pebrero o Marso, kung maayos ang implementasyon.
Pero heto ang katotohanan na hindi masyadong binabanggit sa mainstream media: hindi ganun kadali ang magpatupad ng isang universal pension scheme. Una, pera. Ayon sa preliminary estimates ng Department of Budget and Management, kakailanganin ng gobyerno ng hindi bababa sa 200 bilyong piso kada taon para pondohan ang buwanang ₱6,100 sa lahat ng senior citizen. Pangalawa, database. Maraming senior ang wala sa listahan ng IRA, wala ring valid government ID, o hindi pa nairehistro sa national e-system. Paano natin matitiyak na hindi ito mauwi sa ghost beneficiaries at korupsyon? Dito pumapasok ang usapin ng implementasyon. Kung tatanungin natin ang ISV, handa raw silang mag-integrate ng listahan sa PhilSys E database para masiguro ang valid at isang listahan lamang ng senior beneficiaries. Plano rin ng mga ahensya na gawing digital at direct-to-account ang monthly payout para maiwasan ang manual na distribution na kalimitang pinagmumulan ng delay, underpayment, at minsan, outright theft. Ngunit ayon sa ilang LGUs sa Mindanao at Bicol Region, wala pa ring sapat na digital infrastructure ang maraming barangay. May mga lugar na ni wala pa ring signal ng telepono, paano pa kaya ang e-wallet payout? Samantalang ang mga tumatanggap ng kasalukuyang 500 pisong ayuda mula sa IAGO ay nagrereklamo na rin. 500 kada buwan? Para saan yan? 1 kilo ng baboy at bigas, ubos na. Wika ni Aling Letty, isang 75 taong gulang na dating tindera sa Balintawak Market. Ganoon din ang hinaing ni Mang Ernesto mula sa Cebu, dating construction worker, ngayoy baldado, at umaasa lamang sa anak niyang minimum wage earner. Ako nga, hindi pa nabigyan ni minsan. Ilang taon na akong sumusulat sa barangay, wala pa ring aksyon. Ang isa pang kontrobersyal na bahagi ng panukalang batas ay ang tanong kung dapat ba itong ibigay sa lahat, kahit pamayaman, retiradong opisyal, o dating negosyante. May mga nagsasabing dapat ay means-tested pa rin na ang makatatanggap lang ay yaong tunay na walang kapasidad na kumita. Pero may argumento rin ang kabilang panig na ang universal approach ay hindi lamang mas pantay, kundi mas madaling i-implement. Walang tanungan kung may lupa ka, may savings ka, o may anak kang nai. Bawat senior, karapat-dapat. Kung babalikan natin ang prinsipyo ng isang welfare state, dapat ay may garantisadong seguridad ang bawat mamamayan, lalo na sa kanilang katandaan. At kung may mga bansang tulad ng Thailand, Vietnam, at maging Mongolia, na may naipapatupad na universal social pension, bakit tila nahuhuli ang Pilipinas? Isang rason, budget prioritization. Sa halip na pondohan ang social services, mas nauuna ang malalaking infrastructure projects, military spending, at minsan, confidential funds. Samantala, ang mga senior na minsan ay pinapatay sa gutom ay nakalilimutan. Ngunit may pag-asa pa. Dahil habang papalapit ang halalan sa taong 2025, 7, mas lalong lumalakas ang panawagan mula sa civil society, MOS, at mismong senior groups. Sa mga lungsod tulad ng Davao, Iloilo, at Angeles, may mga pilot programs na raw na nagsasagawa ng lokal na version ng Universal Pension. At ayon sa ulat ng Commission on Audit, mas mataas ang efficiency ng localized payout system kaysa sa national rollout. Ibig sabihin, kung gustong mag-umpisa ng pamahalaan, pwede muna sa mga gayon bilang pilot site. Para sa mga pamilya, ito ang mas malaking epekto. Kung maisasabatas ito, hindi lang ang senior citizen ang makikinabang. Ang anak na busy na nagbabayad ng lahat ng gastusin ng magulang ay magkakaroon ng kaunting ginhawa. Ang apo na tumutulong sa gamot ni Lola ay mababawasan ng pasanin. Sa halip na puro alok ng utang, may konting halaga na pwedeng gamitin para sa pagkain, gamot, at transportasyon. Pero heto ang dapat nating bantayan, hindi sapat ang batas kung walang gising na taong bayan. Hindi sapat ang promesa kung walang tuloy-tuloy na pagbanat ng tanong, nasaan na? Kailan ito ipapatupad? At higit sa lahat, hindi sapat na may 6,100 pesos kung hindi ito darating sa tamang oras, sa tamang tao, at walang kaltas. Sa mga nag-aabang, ngayon ang panahon para umaksyon. Magtanong sa inyong barangay. I-follow ang mga deliberasyon sa Kongreso. Alamin kung kasama kayo sa listahan ng IAGA. At kung hindi, magparehistro. Dahil kung totoo ngang darating ang batas na ito sa loob ng taon, kailangang siguruhin na hindi tayo maiwan. Hindi ito tungkol sa politika. Hindi ito tungkol sa pangalan ng author ng batas. Ito ay tungkol sa karapatang pantao. Ang karapatang hindi mamatay sa gutom, sa edad na 75, 68 o 80. Ito ay tungkol sa dignidad ng bawat Pilipino. At kung kayo'y isang anak, apo, o kaibigan ng isang senior, tandaan niyo ito, ang kinabukasan nila ay refleksyon ng lipunang ating pinapayagan. Kung pinapayagan nating maghirap sila, ganoon din ang sisidlan ng kinabukasan nating lahat. Tuloy ang laban para sa ₱6,100 Universal Pension. Pero higit pa rito, tuloy ang laban para sa pagkilala na ang pagtanda ay hindi dapat katumbas ng pagkalimot. Ito ay panawagan para sa tunay na malasakit, hindi lang sa salita, kundi sa batas, sa budget, at sa bawat piso ng pondong publiko.